So ayun mga kahanap, ah, magandang gabi po sa ating lahat. Ang oras natin ngayon na ay five, five thirty, thirty-five, forty, tama tayo. five forty po, mag-aalas sais na po. Medyo madilim kasi umulan. Naabutan kami ng ulan. At ayun, pinipare ko, prepare, nag-prepare na po ako ng bawang sibuyas. Tapos andun pala yung paminta, nalimutan ko. So gagayatin na muna natin ito guys. Dahil malinis po ito ha, pinagayat ko po ito sa okra. Dahil magigisa muna tayo ng gulay bago natin ibalot sa wrapper. So, alam nyo ba na ito po yung hanap buhay ko nung hindi ako nagbablog. Nagtitinda ako ng lumpia. Ang hirap din kaya pag ano, pag ganito. Kaso walang kamote. Hindi naman ako nagtitinda ng Shanghai. Ganito lang talaga yung tinitinda ko mga kahanap. Shoutout nga pala po sa nagbigay ng ating chopping board kay Kuya Ray. So, gagayatin lang natin ito ng pino. Nakakaiyak. <laughs> So, gayatin natin siya ng pino, guys. Ay, bakit? Ang dulas kasi nung ano, sibuyas. Pipiliin lang natin siya. So, bali, ang nagastos ko po dito ay parang three hundred plus. Diyan na natin siya. Kapag sobra naman ay ilalagay na lang natin sa suka. Oops. Bakit na ganun yung kutsilyo? Let's another one.
Sabi nila, sabi ng matatanda, kapag doon nagagayat ka ng sibuyas na naluluha-luha ka, ibig sabihin hindi ka pa daw ready mag-asawa. Maki-, makibianan ganun. Pero, pero nakakaluha naman talaga magayat ng sibuyas. Pero ang technique daw para hindi masyadong hindi masyadong maano, mahalang sa mata ay huwag ka na magsibuyas. <laughs> Joke lang. Ang technique daw ay ilagay sa ref. Paano naman po yung mga walang ref? Ay, huwag na maglagay ng sibuyas na hindi maluhaan. Kaya mag, ano na lang, mag sunglass. Oops, that's so, dito natin siya ititinda sa may sa may presence. Bawang. Mabilis lang naman maggisa nito. Kaso ang matagal dito guys, yung pagtatanggal ng wrapper. Tapos yung pagbabalot din. So, dito na natin siya dudurugin. Diba? Basic. Kapag kasi dinukdok kaya niya sa chopping board, baka mabaak. Ay! Nahulog naman siya sa'yo. Ay, may talsik. So, ganito lang po yun guys. Tuturuan ko kayo mag-business <laughs> ng lumpia. Actually, dapat kapag nagbi-business ka, tinutuloy-tuloy mo para nakikita mo yung kung magkano yung naging income mo.
Kasi halimbawa, ang expense mo ay nasa three hundred, tapos ang tinubo mo lang two hundred. Siyempre, magluluto ka uli para mabawi mo. Kasi, kagaya ng langis, hindi naman agad siya nauubos, di ba? Minsan, tatlong gamit mo pa siya. Ganon. Hindi naman agad nakakapagbawa. No, business ka ngayon. <laughs> Business ka. Kapag nag-ano ka ngayon, makikita mo na agad yung tinubo mo. Hindi naman ganun. Tsaka kapag nag, alam niyo sa pagtitinda ko dati, ang dami kong mga experience na puro reklamo, hindi nabili. Ay, puro reklamo. Hindi naman nabili.
Hoy! Hoy!
Dapat dito guys ay masarap yung sausawan. Kasi minsan, uy, hindi masarap, pero masarap yung sausawan. Ganun. So, magagayat naman tayo ng gulay. Ito guys, nabili ko siya ganito. sixty-five ito. So, gagayatin natin siya ng maliliit.
Lupa siya'y diwata. Marami sa paligid ang napakagaganda, ngunit sa kanya'y napakapambihira. Yung tipong wala ka nang hahanapin pa, lahat nasa kanya na katangian ng isang dalagang Pilipina. Sa isang kaharian, masasabing siya'y prinsesa. Pag iyong nasulyapan, tanggal angas mo dyan tropa. Nagniningning sa kalangitan na para bang tala. Di ko na kailangan pa ng Catriona, pagkat sa kanya lang ay sapat na dalagang probinsyana, na siyang kahulugan ng salita na Probinsyana o Bicolana. Natural ang kanyang ganda, o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ang lupa siya'y diwata. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin na napalapit mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata, dalagang probinsyanang napakaganda. Di na ko magtataka kung ba't maraming humahanga. Mga ngipin kay ganda, nangungusap na mga mata, mabibigani kapag iyong nakita. Yung tipong kahit sa pagtulog di na mawawala siya, na para bang mantsana, tumatak sa kamiseta. Dalagang pangkaraniwan pero di pangkaraniwan, yung tipong di nakakasawa na titigan. Sobrang ganda niya lalo sa malapitan, sobrang totoo ang kanyang kagandahan. Sa labas o sa loob pa man. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag
Finish! So, tayo ay magpiprito naman. Aray, aw.
Siyempre, kailangan natin unahin yung tugi kasi matigas. Yung hindi naman masyadong lutuin, half cook lang kasi piniprito pa naman mga kahanap. So, ayan guys, kapag feeling nyo, <laughs> feeling nyo maganda kayo, feeling nyo lang, charis. Kapag feeling nyo, luto na siya at pwede nang ilagay yung gulay, ilagay nyo na yung gulay. So, ilalagay na natin yung gulay. Oops. Hindi po ako masyadong magaling sa pagluluto. Ito po ay aking sariling kaalaman lang. Uh, huwag niyo po akong i-judge. Ayan. So, napag-aaralan naman lahat ng bagay. Ang dami din pala siya. Hindi kaya ang magagawa nito. Kung ang isang wrapper ay naglalaman ng thirty-eight piraso, thirty-eight plus thirty-eight, eight plus eight, sixteen, carry one, seventy-six. Lahat. Siyempre, mga kahanap, ilagay natin yung cubes. Cubes. Tutunawin natin siya sa gitna. Wala pa itong asin mga kahanap. Alam ko yun. Baka sabihin niyo, bakit ka na kasi? So, ayun mga kahanap, ito nga pala po yung ating wrapper na pinagtatanggal na para ka nasa Squid Game. Ah, grabe ang iyong gagawing sacrifice. Kasi napupunit. Pero ito na nga pala po yung ating niluto na gulay. Meron pa siyang kaunti. So, ayan. Titingnan natin kung ilang piraso ang magagawa natin.
So, ayan guys. Tayo po ay magbabalot na. Hindi ko na maintindihan yung wrapper. Kapag pala ako tubig sa ulan. Tama. So yun mga kahanap, good morning po. At for today's video ay paos tayo. At ngayon ay nagluluto na tayo ng lumpia paninda. Sorry hindi ako nakapag-outro kagabi kasi uh, nag-brand out, brand out na po. At tinapos ko na lang yung pagbabalot. Tapos ngayon ay magtitinda na tayo. So tatapusin ko lang yung pagluluto tapos i-deliver ko kasi nag-order na ako. At may nagbili na rin po. Tatapusin ko lang ito niluluto ko tapos abangan nyo ako dun sa rest house na tayo magtitinda. Alright?
Plastic.
So ayan, taga-apat sila. Init pa ha. Ito pala guys ay five pesos lang po ang isa. Bubukod natin yung suka. So yellow po tayo naglagay. Kasi ito lang yung available na plastic natin. Mamaya, bibili tayo ng plastic. Isa, dalawa. Oops.
Last. Tapos yung suka, guys. Pagbubukod-bukod din natin kasi magkakaiba sila ng room. Hmm, nabutas. Mainit pa talaga. Oh, nabubutas yung plastic. So, suka na lang po.
At ayun mga kahanap, ah, maraming maraming salamat po sa suporta nyo, sa pagmamahal niyo, sa pag-comment, sa pag-like, sa pag-share, sa pagtapos ng vlog, sa pag hindi skip ng video. Maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po nun. So ayun mga kahanap, ah, see you in my next vlog. Thank you for watching.